Ng Office of the Building Officials sa pangunguna siyempre ng kanilang pinuno ng tanggapan, Architect Herbert Cartabio.
Pagbabago sa pag-asenso, magsikap ng mabuti at ng guminhawa tayo. Pagmalaki natin sa mundo at ipamalas ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas.
Itaas po natin ang ating kanang kamay para sa panunumpa sa watawat. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag ng may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makakalikasan, makatao, at makabansa.
Panata sa Bagong Pilipinas. Bilang Pilipino, buong pagmamalaki kong isasabuhay ang bagong Pilipinas. Buhay sa aking dugo ang lahing dakila, magiting at may dangal. Palaging dadalhin sa puso, isip at diwa ang aking pagmamahal sa kultura at bayang sinilangan. Kaisa ng bawat mamamayan, iaalay ko ang aking talino at kasanayan sa pagpapaunlad ng aking bayan. Taglay ang galing na naaayon sa mga pandaigdigang pamantayan. Magiging instrumento ako sa pagsulong ng kagalingan, karunungan at kapayapaan. Makikiisa at makikilahok ako sa mga adhikain ng pamahalaan dahil ang kaunlaran ay hindi lamang responsibilidad ng iilan. Isusulong at pangangalagaan ko ang karangalan, kalayaan at interes ng aking bayang minamahal. Bilang Pilipino na may pagmamahal, pakialam at malasakit, hindi makasarili kundi para sa mga nakakarami, tatahakin ko ang landas tungo sa isang bagong Pilipinas.
Taas po muna ito ating kanang kamay para sa panunumpa ng lingkod bayan. Ako ay isang lingkod bayan, pangangalagaan ko ang tiwalang pinagkaloob ng mamamayan. Maglilingkod ako ng may malasakit, katapatan at kahusayan na walang kinikilingan. Magiging mabuting halimbawa ako at magbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa aking kapwa lingkod bayan. Lilinangin ko ang aking sariling kakayahan upang sa lahat ng panahon ay mapaglingkuran ko ng buong kahusayan ang sambayanan. Hindi ako makikibahagi sa mga katiwalian sa pamahalaan. Pipigilan at isisiwalat ko ito sa pamamagitan ng tama at angkop na pamamaraan. Isasabuhay ko ang isang lingkod bayan, makadiyos, makatao, makalikasan at makabansa.
Tutugon ako sa mga hamon ng makabagong panahon tungo sa adhikain ng matatag, maginhawa at panatag na buhay. Sa mga tungkulin at hangaring ito, kasihan nawa ako ng Maykapal. Quality Policy. We in the city government of San Pablo, the city of Seven Lakes, a premier tourist destination, light industrial and educational hub in Calabarzon, committed to good governance and sustainable development to deliver quality services to satisfy its customer, constituents, and the other interested parties to the best of our abilities and resources. We commit ourselves to continually improve and make all the processes easier in the management system at all times for the attainment of the ultimate goal of the city government.
Amin din kinikilala ang mga dating kapitan ng 80 barangay, nandun sila sa bahaging likuran. Ang mga bago doon. At siyempre, ma'am, ngayon ay pagdiriwang ng Family Day. Maagang alas 3 yata ng hapon. Paalala ng HR, sa Sabado, dapat ay nandun na tayo sa Central Gym ng ganap na bago mag alas 5. Yan. 4:30. Yung mga tanggapan daw po na may mga kanya-kanyang, may nagre-request kasi na may mga pare-pareho silang t-shirt, ay di wala pong problema. Pero yung mga walang t-shirt, <laughs> huwag namang nakahubad lang doon. Ano? Pwede po yung nakaputi. Yan. Kahit may konting print, okay lang. Basta ang gusto po ng HR sana ay nakaputi. Yung hindi, yung mga tanggapan na may mga sariling uniforme, pinapayagan, pinapahintulutan. Okay? Ay mula sa LSPU, sina Ma'am Drazen B. Sumage, Angela Reginaldo, at Clarissa Gregana, Sir Avelino Odihe, Grace Stella Paulette Suarez, Menche Elamil, Ninibeth M. Lano, Annalisa De Roma. Siyempre, ang kanila pong pagtulong ay, siyempre, ito po ay yung ng mga nag-civil service exam noong August 9 or 10, I guess, or 11. At ilan doon ay nakapasa mula doon sa kanilang review. Kaya maraming maraming salamat. We would like to commend them for their inestimable time and effort as the lecturer for the Civil Service Review session dubbed as Gina G sa CSE Civil Service Exam Pathways Learning Program held last July 20, 27, August 3, and August 10 at ABC Hall, San Pablo City, Laguna. This is a project of the Local Youth Development Office and the City Information Office. Ayun. Maraming salamat po. Ngayon naman, aming kikilalanin ang top 8 ng LGU Idol. Ito na po yung Grand Finals. Ang Grand Finals po natin ay sa Friday. Ang first prize, 30,000 pesos. Ang second prize, 20,000 pesos. At ang third prize, 10,000 pesos. Ang limang hindi mananalo, ang tawag ay talo na may premyong 5,000. Oo, yung mga natanggal na, sorry. Tawagin natin at kilalanin ang walo. Narito pa naman yata sila. Mula sa tanggapan ng Population Office, PNS po ito, Ruvelin Aquino. Palakpakan naman natin. Mula sa GSO, Albert Dinglasan. Nandiyan ba si Albert? Mula sa OSWD, Milka Jane Reyes. Ito ay daycare teacher. Oh, narito pala sila sa likod. O yun. <laughs> Mula sa Office of the Building Official, ang pakyawan ng araw na ito. Manny Pacquiao, Jorel Concibido. Mula sa PLSP, Steven Lowell Egamin. Ayun, si Stephen. Siya nga yun? Tama ba? Hi, Stephen. Kaway ka naman. Si Stephen po yung nandun sa gilid. Ayan. Ayaw mo umakyat dito? Ayan, abot naman yan. Siyempre mula sa CDRRMO, si Aven Almario. Bo, ay mo, ano ba? Nakadalawang taong magkasunod, ano? Baka hindi mo pa masungkit ito, ha? Pangalawa mo na ito. At ang pang-apat na taon na rin kasali, walang umay, Edwin Reyes. Aba, marami kang fans. At saka tigilan mo na lang yung paulit-ulit mong kantang, ano ba? <laughs> Kahit isang saglit, naibaon na yun. Iba naman. At syempre, mula sa City Health Office, eh, ito naman si ano, si Palahaw, Joseph Gil Montecillo. Kupiling ng minamahal na punong lungsod, Mayor Vic Amante. Ayun, nag-aalis na. Tsaka si Vice Mayor Justin Colago, kasama ang Sangguniang Panlungsod at ang minamahal na punong administrador, Larry S. Amante. Serbisyong Maigiting at sa lungsod ng San Pablo! Ayun.